Hello guys, kamusta? Puntahan ulit natin yung ating ubas na nandun sa ano, sa paso dun sa rooftop. Tingnan natin kung may flowers na. Ayan, samahan niyo ako guys. Ito tayo daan. Hello duck. Hello. Hello duck duck. Hello. Duck. Oh, dito naman yung mga pusang makukulit. <laughs> Hello. Hello kaning. Hello kaning. Hello kaning kaning. Ito tayo. Dito ulit tayo. Hello kuning. Hello kuning cute. Cute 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 cute. Hello kuning kuning. Hello cute cute. Cute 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 naman. Uy, mulat ng mata. Yeah. Antok pa. Uy, uy, uy. Yan, bye-bye muna. Guys, punta natin. Akyat na tayo ulit sa taas. Dito na tayo. Yan. Yan, ito na. Ito na. Titingnan natin kung merong kasamang flowers. Kung bibigyan tayo ng bunga. Yun. Meron guys na kasama oh. Yan. Merong flowers na sumama. Ayan. Hmm. Meron siyang mga flowers. Ayan. Labas na sila oh. Ayan oh. Ayan. Kahit maliit lang yung kanyang sanga oh. Tingnan nyo. Liit lang. Gatingting lang. Pero at least bumubunga siya. Kahit konti lang eh meron siyang nagbibigay naman siya ng bunga. <laughs> Yung kasing ano niya, yung cuttings na pinutol ko eh hindi talaga pwede namang buhayin yun at ang liit nga oh. Gatingting lang siya. Pero at least guys, napabunga natin siya oh. Mm, di ba? Lalaki din yan. Oh, meron oh.
Oh. See? Pabunga natin, oh. Pabunga natin uli ang ating ubas na nasa paso. Oh, marami din siyang binigay na bunga. Dito. Meron siya. Meron siyang maliliit. Oh, dito rin. Meron siyang binigay na bunga, oh. Yan guys. Diba? Hindi imposible na mapabunga natin yung ubas na nasa paso. Kahit nasa paso lang, pwedeng pwede ang pabungahin. Diba? Oh. Yan guys ha. Meron ng mga flowers siya. Dami siyang flowers, oh. Ayan. Ayan, oh. Kahit maliliit siya, lalaki din yan. Subaybayan nyo guys. At ating bibidyohan uli lagi ito. Kung ano nang update dito sa ating ubas na nasa paso. At least ang mahalaga na pabulaklak natin uli siya. At sigurado may ibibigay siyang bunga. Kahit konti, at least may bunga. Diba? Yan lang guys ang ating update dito sa ating ubas na nasa paso. Yung ating nilipat dito sa paso sa rooftop ng kapitbahay. Yan. At least napabunga uli natin siya. Yan. Yan lang guys ang ating update dito sa ating ubas. Sa aking ubas na nasa paso dito sa nilipat natin ulit dito sa rooftop. Yan guys. And bye bye. God bless. Bye bye. Thank you for watching.